Ito po, papunta na po kami sa mga waray. Sa kinukunan po namin saluyot at sili. Magbabayad po kami ng alugbati. Ngayon. Diyan ma, video mo. Sa mga simple yan.
<laughs> Ang pasipa mo. Kulot.
Wala palang daan dito, dito pala. Ayan o, nakakatakot po kasi. Aba, nasa ba itong bahay sa ano ito? 2, 3. Ah, may ano. Ano ba to?
Ano lang yan, nakasabit.
Sa baba po?
Yan yung alambre na maliit.
Si Bossing ah.
Ano yan, pag mga tropa.
Kahit pala matapakan ng aso yan eh, no?
Eh, tinatali na may paganyan pa lang, okay lang yan.
Okay pa?
Wala, hindi kami nakapagtanim mula nang pinasok kami.
Oo.
Hindi kami nakaporma eh.
Ay, boss, ito po yung sa ano, 220.
Yan yung sili, mga isang linggo.
Para magisindi nga. Wala. One lighter dyan, Mark.
Nasa ano, bahay?
Hindi kami nakapalit ng maaga ng mga ano namin kasi tuwing magtatabas kami, lalapitan kami pagbabawalan eh.
Dito?
Kaya hindi kami nakapagtanim.
Kape, kuya.
Sige po, salamat po. Magandang umaga po.
Ano? Magandang umaga. Kape.
Lahat na yan sinong ano, ayan yung mga tali-tali nila, dahil lahat na yan, yung mga kinukubuan na nga yan eh.
Opo, diyan eh.
Kaya hindi kami nakapagtanim.
Ah, saluyot niyo po, kuya. Bossing. Yan.
Wala pa nandoon, mali ano pa, mga ano pa siguro, sabay siguro dito.
Wala pa.
Sili.
Pero huwag kang mag-alala, kuya. Okay na to. At tuloy-tuloy ang pagtanim.
Opo.
Nilalakad ko to eh.
Oh.
Oo. Tatanim ko yung mga natira ng mga tanim nila. Kasama ko dito yung may-ari.
Ah. Nakaw.
Oo. At saka may titulo to. Mga ano lang talaga sila, nananakop ng lupa ng may lupa.
Mga land grabber po, gano'n. Parang land grabber sila, no?
Oo, oo. Ganun sila. Kadamay eh.
Kadamay. Ano, samahan yun, ano, ano yata?
Pare kadamay nga.
Kadamay.
Kadamay itong mga to kasi yan ang sabi sa barangay. At saka,
Nakapagtanim din sana tayo napuputulan ng
Sayang tuloy.
Ayan, itong sili na to.
ganito.
Dami sana yan kasi nagtatanim talaga yan sila. Ito lang yung nataniman nung pinasok nila kaya meron yan.
Mhm.
Oo. Mga 2 weeks pa siguro ito, maiksi pa eh.
Mhm.
Isang linggo.
At saka ano po, hawak po ng hala-hala ang ano po, Antipolo at saka Gate 2.
Ay maano rin yan pag wala na silang madala.
Pero ano po sila, konti lang naman po ang sili nila.
Mm.
Konti lang talaga. Ang mga tendera, tigtatatlong tali nga lang po eh.
Mm. Sayang nga talaga na hindi talaga kami, ginulo kami talaga dito. Yun talaga ang purpose namin kasi may nakuha dito. Kahit hindi na ako makadala dito ng kalakal papuntang Pasig at Balintawak, basta masuplayan ka namin. Ngayon ka nga lang naputulan, di ba? O kasi nga talaga ginulo kami.
Opo, ngayon lang po.
Hindi kami nakatanim ng maayos.
Opo, ngayon lang po.
Ay, yung mga yan, sili yan eh. Yung mga sinira nila dyan, meron pa sana ikaw ngayon i-deliver eh.
Mm.
Mga sinira nila yan, tapos itong mga natira, hindi na namin naalagaan kasi nga, nawalan kami ng gana mag-alaga, magtrabaho,
Mm.
Yun nga dyan eh, yung pinasok nila
kumain, puyat lagi.
Mm.
Andun na lahat na nandoon na.
harvestin yun, na, nagbutas-butas na lang, tinabas ko.
Mm.
Ay, yung mga doon, sili din yun.
Lahat na yan eh, tinabas.
Ang talbos 60 na eh.
Oo. Ay, ayan,
Sayang.
Sayang nga, ito nga, nakapagtano yung mga talbos eh.
mga talbos namin yan. Tapos, ayun, meron yan. Tapos doon pa, meron yan.
Uumpisa pa lang sana kami ng
Nag,
Nag-75 na eh, nag-70.
pagtanim.
Pag nag-80 yun, magsi-70 na ang talbos.
oo, nag-uumpisa. Oo. Pero sige lang po, kasi pag nakaano naman eh. Ayan, sili na naman yan, yun. Mga sili yan. Kasi ang dami ko ng net sa
Oo nga. Yun nga po eh, sinasabi ko sa mga tindera.
Panibagong sili na naman daw yan.
Ang kanila, lantasyon talaga ang kinukunan ko nito. Kaya kung sakasakali man, para mapagtataas tayo.
Ito, saluyutan. Te. Panibagong tanim daw na sili.
Pero sa makatulong po, ma'am, ito pong mga nagamasin po ito, ma'am.
Doon yan, mga binabati doon. Doon.
Ano?
Oo, oo. Tapos yung mga binahayan nila dyan lahat, ganyan.
Eh ako nga po yung kinausap rito sa labas na sumapi raw po ako sa kanila, 250 lang ang ibibigay ko.
Mm. Ay naku. <chuckles>
Makakapagtayo na raw ng bahay.
Aray ko.
250!
<laughs>
Makapagtatayo ang bahay, saan ka makakakuha ng ganung lote, di ba?
Ay baka dito, kasi ito legal 'to, itong pero pinaglalaban nila yang ito kay Maximiano kasi ito pero naka-ano 'to sa Allied Bank, eh, nakasanla.
Yan yung mga sili nila.
Ngayon nilalatag nila na sila yung ano naman 'to ng barangay at saka munisipyo, legal 'to.
2 linggo na lang daw, pitasin na yan.
Yung ito lang talaga kasi simula nung 'di ba may patubig diyan yung parang may tangke, pababa yan.
Ah, po. Oo.
Kay Max kay ano yan, kay Dulces yan papunta doon.
Ah, Buor na titulo, ano, Buor na pangalan.
Mm. Oo. Kaya nakita ko talaga kaya sabi eh, nilalakad naman namin baka sa Monday makapag-file na kami kasi ipunta namin yung mga ano namin, mga papel, mga ebidensya, kung ano, mga ibang mga documents para pasa na lang sa abogado.
Ah,
Wala nang problema, lahat na andiyan.
para maagalaw po ng maayos, ano po.
Oo, oo kasi
Mahirap din kasi tanim ng tanim, tapos biglang guguluhin.
eh, may
Naadismaya rin yun.
pagbabanta si Leo kasi ito, at pupusasan ko agad sabi kong gano'n, kayo na nga 'tong trespassing sabi kong gano'n, kayo pang manghuhuli sa amin.
Opo.
Ay hindi na. Kaya hindi ko pababayaan, papanagutin ko talaga yung mga taong gumawa sa mga tanim na talaga.
Oo. Hmm.
Hindi pwede. Malaking pananagutan nila sa amin at sa may-ari. Kaya nagsasanib puwersa.
Pero willing po ba yung may-ari na
Oo, magkasama kami lagi 'pag nalakad, eh. Galing na kami sa abogado nung Lunes, eh.
pagkakasama ang may-ari, pwede.
Ay talaga, oo. Walang kakaba-kaba.
Walang kaba.
Oo, at saka mga kakilala din naman niya yung ano, mm.
Naku po, yung pa isang ano roon eh. Bro!
Mga tumulong.
Aga!
Mhm. Kaya sige lang kuya, kung wala ka man ngayon madala, 'pag naumpisa na naman 'to.
Mhm, mhm. Oh, sige, okay, okay lang po. Binigay ko lang po yung ano sa alokbate po.
Ah, <chuckles> oo.
Oo.
Sabi ko nga, eh, saluyot namin yung nandun, meron pa mga ilang tali yun sa ba't hindi niyo kako yan ibigay kay kuya, sabi kong gano'n.
Mm.
Ayaw kasi nilang pitasin kasi nga inaagaw din nila yun, yung saluyot namin doon.
Ah.
Pati lupa, pati tanim namin inaangkin na nga nila.
Yan yung una nila tinabas eh.
<chuckles>
Po.
Talbusan namin yan doon, eh. 'Di ba nagpapa-order kami minsan sa'yo?
Opo.
Talbusan namin yan doon, yang kinubuan na yan, talbusan yan namin.
Abe.
Yung ito, yung kubo na yan, yan, talbusan yan diyan, tapos may saluyot dito, meron pang pitasin. Ayan, sabi ko, "Pitasin niyo na yan." Wala naman silang ano, eh, mababait lang talaga dito yung mga tao kaya
Napasok na nila yan eh, yung iba.
Oo po.
gano'n talaga. Pero sige lang, sabi kong gano'n, hindi magtatagal.
Eh, tama-tama rin naman po, yung pagkaaputol ng saluyot, 50 na rin po yung dalawang tali.
Hmm.
Opo.
O, kasi wala na naman siya.
Ang saluyot na namamayagpag rito sa kabila eh. Kay Bossing, kay ano, kay Bibong.
Pera din.
Hindi, wala naman sila.
Ah,
Pero wala pa silang nilalabas na sili.
wala silang sili. Binigyan lang namin sila ng apat na ano, apat na plat.
Mm.
Yung mga kinukuha nila, mga tanim namin yan dati. Mga sili din namin yan dati sa Loyo.
Oo.
January pa kasi kami nila ginulo.
Napakaraming housing na walang nakatira eh. Kung rito nagsiksikan ng mga ano.
Ay, kaya nga sabi ko, ang daming nagbibenta ng lupa na may title.
Hindi kasi ito
Walang problema nga, sabi ko ganun. Tapos dito pa talaga sila nakipagsiksikan.
ipinagkakapirahan ng ano kasi 8,000
May, ano, ang tatamaan riyan, Bossing, yung nagbuo ng samahan eh.
8,000 yung member eh.
Nako.
Gawain niya yan eh.
Pati yung 50 square meter, 8,000 eh.
Lalayas na naman yan eh.
Eh, ilang ano to, may nakakakuha ito dito, may limang sukat yung sa kanya, may 10, may ano kasi may mga kaya kasi yung unang kumuha dito na iba.
Oh, may 10 sukat.
Paramihan sila eh, palakihan ng kung ilan kasi kung mapira ka kahit ilang kunin mo.
Mm.
Ganon yung ano nila.
Eh,
Ay, nag-viral na nga <laughs> yung live dito. Na ano kasi pinost pala ng vlogger eh. 5 million, ay 5.3 million na eh. Hindi nyo yun napapanood, kuya.
hindi pa po. Ano po bang...
Ay, kay si, ano, si Adventure Philippines, yung vlogger. 5.3 million na eh. Sana nga kako mapansin niya ni Raffy Tulfo at talagang lagot sila dyan.
Ay, ho. Paano, Bossing?
Lagot talaga sila.
Sisibat na kami.